Hi Masters, may tanong tayo from Amor Arsenal. Sir, ask ko lang po, pwede bang kumuha ng license ang galing sa Air Force? Kung baga eh, pwede bang mag-apply sa airlines ang galing sa Air Force? Nung fourth year college ako, Masters, nag-O J T ako sa P A L, Flight Operations. Then ang sabi sa akin, mas prefer nila ang mga galing ng military, lalo na pag, ah, P M A, pag mag-a-apply sa kanila ng piloto. Pagka military kasi, iba yung training ng military, lalo na pag mga P M A-er, mga future general yun, mga yun, Masters. Ito yung advice ko sa mga gustong magpiloto pero walang pera. Mas maganda pumasok kayo sa P M A. Pero syempre, dapat matalino kayo then physically fit dahil mahirap pumasok sa P M A. Tsaka pag nakapasok na kayo sa P M A, scholar kayo ng gobyerno, then may allowance pa kayo, Masters. Then pagka-graduate nyo sa P M A, mamimili kayo kung anong gusto nyo, Army, Navy, or Air Force. Siyempre, pag gusto nyo magpiloto, Air Force ang pipiliin nyo. Pero ito, Masters, ah, um, hindi ko alam kung gaano katagal kayo magre-render ng service bago kayo mag-early retirement, kung balak nyo talaga maging commercial pilot. Ito, Masters, i-story time tayo. Ang pangarap ko talaga maging P M A-er. Then, ang problema, ah, maaga ako nakabuntis. Then, syempre, nag-iba na yung plano ko. Then, nung college ako, nag-enjoy na rin ako nung college. Tapos, pagka-graduate ko ng college, parang overage na ako that time. So, hindi na ako pwede ata ma-, hindi na ako, hindi na ako pwede mag-exam. Pero ngayon, alam ko, tinaasan na nila yung age limit ngayon. Tsaka sa akin, parang kinakabahan din ako kasi hindi ako matalino, Masters, ah, academically. Then, siguro i-, isa sa frustration ko yun, what if, ah, kahit na nag-exam lang sana ako. Naalala ko pa dati yung mga grade one, grade two, di ba pagka sa school, pinapasulat pa yung what do you want to be when you grow up. Pala, ang tas may drawing. So, di yung drawing ko dati, naka-camouflage ako, may hawak na barel. Pero ganun talaga yung buhay. Minsan hindi nasusunod yung gusto mo. Pero sa sitwasyon ko yun, okay. Okay na okay na ako ngayon. Sa mga P M A-er dyan or may idea kung gaano katagal ang ire-render nilang service pag nasa P M A na bago mag-retire. Kung gusto nyo mag-commercial pilot, pa-share naman kung ilang years. Thank you, Masters.